Hi guys! Welcome to my YouTube channel.
Good morning guys! Ayan, tara luto tayo. Ako ay nagpakulo din na dito guys ng pork. Ayan. Ayan guys, malambot na to pero hindi ko muna to lalagyan ng gulay kasi nga maaga pa. Set aside lang muna natin to guys. Lulutuin ko ditong marinated pork steak. Lutuin na natin. Ito na rin to, ito na lang natira guys. Hiwain ko lang to. Ayan guys, naggisa ko ng onion. Ayan, lalagyan natin dito sa pork steak. Ayan guys, luto na. Lagyan natin to dito sa pork steak. Balikan naman natin to guys, itong sabaw. Tingnan natin kung luto na yung radish. Ayan. Lagyan na natin guys yung beans. Ayan, Baguio beans. At saka repolyo. Ayan. Medyo matabang guys, lagyan natin ng fish sauce. Ayan. Ayan guys, may chicken ako dito. Lutuin na natin. Hiwain ko muna to guys ng cubes. Ayan guys, nahiwa ko na in cubes. Ayan. Lagyan natin ng asin, paminta. Lagyan natin guys ng bawang. Saka ginger powder. Mix lang natin to. Lagyan natin dito guys sa food processor. Balikan naman natin to guys, tong chicken. Ayan. Natin guys ng itlog. Saka cornstarch. Haluin lang natin to guys. Lagyan natin guys ng konting oil. Mix ulit natin guys. Set aside muna natin to guys at gagawa ko ng palaman. Ito guys ay cheese, spam, at saka mayonnaise. Ayan guys, tapos na to yung spam. Hiniwa ko lang sa manipis. Ayan, ganyan kanipis. Tapos ito yung cheese, at saka itong mayonnaise, garlic, and paminta, at saka asukal. Ayan, lagyan ko na, haluin lang natin to guys. Ayan, after natin mahalo, gawin na natin. Lagyan natin ng mayonnaise. Tapos itong spam guys, lagyan natin ng cheese. Ayan, tama na yung isa. Ayan, i-roll lang natin to guys. Ayan. Dito lang guys. Tapos, lagyan natin dito sa chicken. Tapos, i-close na natin. Ayan guys, ganito na itsura. Tapos, ilagay natin dito sa breadcrumbs. Ayan.
Yan guys, iprito na natin.
Ayan guys, apat lang muna ang aking niluto. Mas maganda kasi yung konti lang yung laman ng ating kawali kaysa sa punong-puno kasi hindi makahinga yung chicken. Ayan. Tingnan niyo naman guys, napakaganda ng kulay. Ayan, crunchiness. Very crunchy. Ayan. Mag-try nga ako ng isa. At tingnan natin yung loob. Tingnan niyo naman guys. Ganda ng pagkaano. Ayan, sawsaw ko pa sa mayonnaise, sausawan. Ayan, napakasarap guys. I-try nyo na to guys lutuin kasi napakasarap. Ayan. Tapos pagluluto din ako ng chicken sausage guys. Ayan, lagay ko lang konting oil para maluto yung sausage. Ayan, luto na at hiniwa ko na din. Kain tayo guys. Ito na yung hapunan. Thanks for watching. God bless.